Patunayan talaga na siya ay karapat-dapat sa tungkuling ito sa pagiging una, impartial, pangalawa pa, pagpa-prioritize na kung saan ano muna yung mahalagang mga kaso na dapat, at ikatlo, yung importante dito yung merito ng mga kaso at hindi man kahit kailan mababahiran ng kahit na anong politika.
Sa paningin po ba ng taong bayan, itong ipinangako na transparency at accountability ay madaling maarok ng taong bayan, considering isa siyang politiko, maka-Marcos, kumbaga, galing siya dito sa gabinete ng mga Marcos at alam naman natin sa politika may mga kalaban din sa politika.
Mm.
So, yung ipinapangako niya, eh tingin niyo po katanggap-tanggap siya or magkakaroon ng pagdadalawang isip ang taong bayan doon sa sinasabing transparency at accountability?
Mm. Mm. Magandang ano po, pagtuunan niya ng pansin, Sir Edmar, sa kadahilanan na una, ang unang bumabalot kaagad sa isipan ng taong bayan ay yung pagiging malapit niya at ng kanilang pamilya sa ating Pangulo. At makikita din natin yung paraan na kung saan talagang yung kontrobersya na kung saan habang o nung bago siya maitalagang ombudsman ay pagiging Secretary of Justice ay nabalot din sa kontrobersya ang kanyang panunungkulan dito. Nandyan na rin din yung mga naipakulong niya. Pwede nating sabihin itong achievement at ito ay by merit basically na ginagawa ng niya ang kanyang trabaho, pero hindi nawawala rin din sa kaisipan ng ating mga kababayan na kung saan may bahid ba ng politika, gagawin niya ba kung ano yung tama at naaayon sa batas upang mag-imbestiga, at hindi ito alinsunod sa kautusan ng kung sino paman o ang kadahilanan ng pagiging malapit niya sa Pangulo. So dito papasok, Sir Edmar, yung pagkakataon na ang pressure ay na kay bagong talagang Ombudsman Remulla na kung saan patunayan talaga na siya ay karapat-dapat sa tungkuling ito sa pagiging una, impartial, pangalawa pa, pagpa-prioritize na kung saan ano muna yung mahalagang mga kaso na dapat, at ikatlo, yung importante dito yung merito ng mga kaso at hindi man kahit kailan mababahiran ng kahit na anong politika, dahil alam naman natin na ito ang number one na tungkulin ng ombudsman, maging impartial at tignan mahalaga ang merito ng kasong inihain laban dito sa mga taong ito. At higit sa lahat, mapanagot niya talaga dahil alam niyo po, Ka Edmar, talagang nag-aantay na yung taong bayan, naghahanap ng hustisya dahil sa sakit ng nangyayari sa atin, dahil sa, yun nga po, mga lahat ng aligasyon at itong sa mga flood control scam na nasa harapan natin, Yung pressure na may mapanagot, at ang mapanagot hindi lamang nga po yung mga maliliit na isda o ika nga po, pero yung pananagot ng mga nasasabi o sinasabing mga tao sa pamamagitan ng mahusay at maayos na paraan ng pag-iimbestiga ng kanyang nasasakupan bilang isang ombudsman.